Ayan guys, magandang araw sa ating muli guys. Uy, oh, meron tayong kanin. Kakain tayo ng lunch guys, kakain na tayo ng pananghalian. Yung sinabi ko kanina guys, ito, may kanin na tayo. At syempre, yung ating niluto kaganina guys, di ba? Yung tokwa. Adobong tokwa. Yung tawagin adobong tokwa yan guys, may sinabawan ko yan para may sabaw tayo pagka kumain tayo ng kanin. At syempre guys, masarap kumain guys ng gulay pagka may partner tayong prito. Ayan guys, oh. Pritong manok. Pritong chicken yan guys. Ayan guys, tatlong hiwang chicken yan. Tingnan mo naman ha. Ulam ko yan guys. Hanggang mamayang gabi, baka abutin pa ng bukas to guys. Ito, kakaya ko lang kainin dito guys. Isang piraso lang. Siyempre, mayroon tayong partner na gulay na mayroon tayong pang-suporta sa pagkain natin na masustansyang pagkain guys, gulay. At siyempre, hindi mawawala yung kanin guys, no? Ayan, yan, ganyan lang guys. Ganyan lang guys, mga simpleng ulam natin. Budget meal natin guys. Wala pang 100 guys, 100 pesos. Tatlong beses ko kakainin guys. Isang pananghalian ngayon, hapunan mamaya. At kung umabot sana bukas hanggang sa bukas ng umaga, almusal natin. So ayan guys, pinapakita ko lang guys yung lunch natin. Di ba guys, napakasarap ng lunch natin. Dito pa lang guys, panalo na oh. Tingnan mo naman. Tokwa yan guys, tokwa. Pinirito ko muna yung tokwa tapos ginisa ko yung pechay, di ba? Sarap mo. Di ba? Yan. Sige guys. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Pero bago ang lahat guys ha, lalambingin ko muli kayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, malaking bagay ang pagka nag-subscribe ko sa amin mga vlogger. Napakamaraming salamat guys kung mag-subscribe kayo. Napakalaking bagay sa aming mga vlogger yan guys. So hanggang dito na lang guys ha. At sa mga nagsusuporta dyan, ako'y humihingi uli sa inyo ng suporta. At suportahan nyo muli sana ang aking mga vlog at aking mga video to guys. Chicken sarap mo. Thank you so much. Sana huwag sana kayo magsawa at tangkilikin ng aking mga vlog. I love you all and God bless us all. And see you by the next vlog guys. And bye-bye.